Ito po nagiging problema natin pag nagkakaedad, nagbabara yung mga ugat natin. Okay? Barado yung ugat sa paa, mapapansin nyo, marami ring varicose, barado ugat sa kamay. Pag tumatanda, hindi maiwasan talaga, may bara-bara sa ugat sa puso, sa leeg, sa utak, delikado po. So anong gagawin natin para gumanda daloy ng dugo? Di ba? Ayan, ang mga home remedies, tuturo ko sa inyo. At mga pagkain, may mga pagkain pampaganda ng blood circulation. Kaya kung may problema kayo sa puso, baradong puso, barado sa utak, barado sa paa, yan, papakita natin. Ayan, no, tubig, babad sa mainit, massage, papakita natin. How to improve blood circulation. Mga home remedies muna to. Puwera pa dito sa mga gamot ng doktor. Iba pa po yung gamot ng doktor, papacheck up po kayo. Pero itong home remedies, malaking tulong. Yan. Basic lang naman, syempre, ito basic lang muna. Tigil sigarilyo, yan, di ba? Tama lang ang timbang, iinom ng maraming tubig kasi pag dehydrated tayo, kulang sa tubig, mas kulang yung ano rin, yung daloy ng dugo, mas malapot yung dugo. So pag dehydrated ka, kulang ka sa tubig, hindi maganda, mas namamaga ang katawan. At bawas stress. Pag stress kasi yan na nakakabara ng ugat natin eh. Tumataas yung cortisol level. So pakita natin yung steps para lumuwag ang mga arteries natin. Ayan, no, lakad. Maglalakad-lakad ka lang, 30 minutes in a day, brisk walking, makita nyo gaganda yung daloy ng dugo sa paa. Tapos yung mga manas-manas mababawasan kasi nagpa-pump itong binti natin. Pag nagpump yan, kung may varicose veins kayo, yung mga naiipon na dugo sa varicose veins, aakyat yan sa puso. So maganda. Circulation sa puso, circulation sa utak, gaganda, walking. Kaya nga ang tip natin, di ba? Galaw-galaw para hindi pumanaw. Gumanda circulation. Massage, malaking tulong. Mapapansin nyo, magpapamassage kayo. Baka meron kayong mahanap na murang massage, yung marunong mag-massage. Gentle massage, may tulong yan sa blood circulation. Kasi pag ginagalaw yung balat, namumula-mula yan eh, na-stimulate. Ang maganda lang sa massage, dapat laging pataas. Pataas lang, lalo na sa paa, sa binti. Pataas lang lagi ang massage para yung mga dugo umakyat. Okay? Ayaw mo yung massage pababa. Mas gusto mo pataas para yung mga varicose veins liliit. Another way para sa manas, para may sa mga varicose veins, namamaga yung paa sa hapon, mabigat ang paa sa hapon, Para gumanda blood circulation, tinataas yung paa. Pwede nyo to gawin sa tanghali, kung may time kayo, sa tanghali, kung may break kayo, 30 minutes lang. 15 minutes lang, may tulong na. Actually, kung kaya mo itaas yung paa sa harap ng dingding, kung may dingding dito, kung mas mataas pa, mas maganda eh. Kung kaya mo 45 degrees, pwede. Pero yung 90 degrees, masyadong mahirap, masakit sa likod eh. So mga ganyan, pwede na. Kung hirap kayo, mga ganito, mga 30 degrees, pwede na yan. So 15 minutes to 30 minutes lang, yan. I-relax nyo lang, bababa yung mga dugo, liliit yung manas, malaking tulong. So yung dugo babalik, imbis na maimbak dyan, actually after this, maiihi kayo. Parang nagmamassage na rin yan eh. Kung meron pa nagmamassage pataas, mas maganda pa. Matatanggal agad yung manas. Healthy foods, high fiber. Pag high fiber kakainin natin, maganda yan sa digestion. Mas maganda pag dumi natin, hindi tayo masyado iiri. Pag masyadong umiiri, yan ang prone ma-heart attack. Bawal sa may sakit sa puso yung malakas umiri. Ulitin ko ha. Pag may sakit sa puso, bawal umiri ng malakas. Yun ang nakamamatay. Okay? Marami namamatay sa banyo kasi nga may sakit sa puso, pilit iri. Pag umiiri tayo, kumikipot yung daanan ng coronary arteries, nahihirapan yung puso, nagkukulang ang blood supply, doon nagkaka-angina. Kasi yung pag-iri, hindi maganda yung epekto sa puso. Yan pa. Kailan pupunta sa doktor? Oras na nagbu-blue ang kamay, nagbu-blue ang paa, nagsusugat na sa paa. Baka diabetic, may sugat sa paa, may problema sa nerves, may problema sa artery. Pag tumatanda, hindi rin pumapangit din yung daloy ng dugo. Diba? Mas namamanhid yung paa. Mas nababawasan yung mga buhok sa paa at nagsusugat-sugat. Delikado po. Pwedeng tumaas yung sugat niyan. Diyan tayo magpapacheck sa doktor. Eh, no? Slow healing, cold extremities, nangingimay, tingling of the feet and hands, nagbu-blue, paminsan pag malamig, pacheck sa doktor. Baka may baradong ugat. Ano naman yung mga pagkain kakainin natin para gumanda yung blood circulation? Hindi lang to para sa may sakit ha. Kahit healthy ka, kung mahilig ka mag-exercise, nagbabike ka, tumatakbo, maganda to para gumanda pa lalo ang blood circulation. Kung kayo atleta, athletes, mas kailangan nyo to. Tulad na sinabi ko, tigil bisyo, tigil sigarilyo, exposure sa air pollution, yan naman nakakabara, bawas stress. Tignan muna natin ano ang sintomas ng poor blood circulation. Ano yung senyales? 10 to.
Pinakita ko na iba, di ba, yung namamanhid, nagbo-blue. Pero yan, pwede mo, Doc Liza, pakita. Namamanhid ang kamay at paa. Yan, poor blood circulation yan sa artery. Persistent fatigue and tiredness. Yan, baka medyo barado yung ugat sa paa, kaya hindi na makalakad, sumasakit. Nawawalan ng buhok sa paa. Diba? Ibig sabihin, parang puno eh. Pag nagkulang ng supply yung puno, namamatay yung mga dahon-dahon. Namamaga ang paa, may manas. So baka may varicose yan. Ayan oh, varicose veins, number 5, senyales. Nag-iiba yung kulay, nagbo-blue. Okay, pag nalalamigan, cyanosis tawag dyan. Malamig ang kamay, malamig ang paa. Ibig sabihin, kulang yung blood supply, kaya lumalamig. Erectile dysfunction, okay, impotence, hindi na ayaw na tumigas si Manoy kasi nga, hindi lang artery sa paa ang barado, pati artery sa ari nagbabara, erectile dysfunction. Kung barado sa puso na artery, sasakit ang dibdib, heart attack. Kung barado sa utak, pwede ma-stroke. Mahina ang immune system, mabagal ang paghilom ng mga sugat-sugat, ibig sabihin, kulang din sa blood supply. So, ang tawag sa mga sakit na yan, marami. Kung artery, peripheral artery disease. Pag vein, varicose veins. Ayan, pag peripheral artery disease, lumiliit yung mga artery. Bakit? Diabetes, isa. Overweight. Pag overweight, mas nahihirapan yung katawan. Pwede rin aging, tumatanda. Pwede rin smoking. Smoking lang. Ayan, no? So, may mga gamot, papacheck up tayo sa doktor, may gamot na pampalabnaw. Yung mga aspirin at iba pa, meron pang ibibigay mga doktor, mga clopidogrel. Pero reseta yan ng doktor, hindi ko ipapayo sa inyo yon. Diba? Yung doktor na, bilang internist cardiologist, nire-reseta ko. Pero gusto muna natin home remedies eh. Kung di naman malala, baka makuha na nito. Tsaka ito, walang side effect. Yung gamot, posible pa magka-side effect. Aspirin, maganda, pero pwedeng dumugo ang tiyan mo doon. Diba? Kaya bahala ang doktor. I-weigh ang pros and cons. Ano yung mga 12 foods na pampaganda ng blood circulation? Bawang. Okay? Napakaganda ang bawang. May allicin, yan ang component niya. Pampaganda ng blood flow, blood pressure, medyo bababa, pati cholesterol, maganda rin. Gumaganda blood flow. Pero, wag lang masyadong matapang, wag din masyadong hilaw. Pwede naman kumain, medyo lutuin lang konti, wag lang sunog. Tsaka dapat may kasamang pagkain. Kasi kung puro bawang lang kakainin mo, walang laman ng tiyan, baka ma-ulcer ka naman. Mahapdi rin sa tiyan.
Next, sibuyas. Sibuyas, maganda sa puso yan. May mga pag-aaral, oh, good for circulation sa arteries and veins. May isang 30-day study, pag binigyan ng sibuyas, mas luluwag yung blood flow sa mga ugat. Meron ding anti-inflammatory, iwas pamamaga. So yan mga spices na maganda, garlic and onion. Health benefits of onions. Green leafy vegetables, lahat ng gulay, high fiber, maganda yan. Pampapayat, hindi mataas sa calories. At ang mga gulay tulad ng spinach at kangkong at iba pa, mataas siya sa nitrates, tumataas ang nitric oxide. Maganda po yung nitric oxide. Nitric oxide, pampaluwag ng circulation ng mga blood vessels natin, ng ugat. Pampaganda ng blood flow. May pag-aaral po yan. Hindi naman very big study. Maliliit lang mga study, mga 27 people, 50 people, pero positive naman ang mga resulta. Tsaka wala namang masama pagkain lang. Ito maraming pag-aaral. Ito maraming pag-aaral. Omega-3 fatty acids, fatty fish, itong mga isda, salmon, pwede rin bangus, tilapia, tuna, sardines, lahat yan. Proven yan. Omega-3 fats, para hindi magbuo-buo ang dugo, ang platelet, huwag magbuo-buo. Pampaluwag ng artery, pag irregular ang tibok ng puso, magiging mas regular. Sa blood pressure, okay-okay na rin siya. Sa cholesterol, maganda siya. Ayan, no, pag pinakain ng fish or fish oil, gaganda ang blood flow sa paa. Ito proven to, binibigay talaga to. So, pwedeng fish oil o isda mismo. Kamatis. Ayon sa pag-aaral, yung kamatis, hindi lang yan pangpuso, hindi lang yan anti-cancer, hindi lang yan lycopene. Nilalabanan niya yung activity ng ACE, angiotensin converting enzyme, para siyang gamot, para siyang ACE inhibitor. So pag kinontra niya activity nitong enzyme na to na tawag ay ACE, mas luluwag ang mga ugat. Actually, mas bababa ang blood pressure konti. Maganda rin siya. Turmeric, luyang dilaw, meron siyang curcumin. Nagpapataas din ng nitric oxide production. Okay? Ang turmeric, luyang dilaw, sama mo na yung luya mismo, number 7, maraming pag-aaral na yan. Pampababa ng blood pressure, pampaganda ng daloy ng dugo. Okay? Pwede rin sa ubo, sa boses. Huwag lang masyado matapang tulad ng sinabi ko. Kung salabat man, huwag masyado matapang. Lulutuin din konti. Citrus fruits. Ano ba mga citrus fruits? Orange, dalandan, lemon, calamansi, suha, lahat yan. Mataas sa vitamin C, At anti-inflammatory yan. Mataas sa vitamin C. Maganda vitamin C. Maganda sa blood flow, maganda sa nitric oxide. Yung mga pinainom nga ng orange juice, so, nangyayari, improve blood vessel function. Yan, baba pa blood pressure at iwas stroke. May pag-aaral, iwas stroke ang mga oranges. Lahat ng berries maganda. Okay? Strawberry, cranberry, wala tayo ng mga cranberry, raspberry. Pero ang strawberry, meron niya sa Baguio, mura lang, napakaganda. Anti-cancer properties, antioxidant, maganda rin pala sa blood flow. Okay? Maganda sa puso. Ayan, no? Bawas pagbubuo ng platelet, bawas sa inflammation sa katawan. Yan. Basta malinis lang ang strawberry. Huwag lang lagyan ng maraming asukal. Cranberry, blueberry, raspberry, basta berry, very, very healthy. Walnuts. Sa maraming mga mani, ito ang magandang mani. Mahal lang eh. Pero napakagandang walnuts, lalo na yung hindi maalat, meron siyang L-arginine, ALA, vitamin E, pang nitric oxide din yan. Maganda sa blood pressure, blood vessel, bawas pamamaga. Maraming benefits ang nuts. Ang daming vitamins, ang daming minerals, isang dakot everyday, high protein pa yan. Sobra ganda. Sili, pepper, capsaicin. Okay? Ito depende kung kaya nyo. Yung ako, hindi ko kaya. Kailangan siguro after meals o konti lang. Sama lang sa pagkain. Pero yung sili mismo na capsaicin, pampataas talaga yan ng nitric oxide, pampaganda ng blood flow. Ang capsaicin ng sili, nilalagay yan sa maraming pain ointment. Yung iba nga pinapahid, masakit ang tuhod, masakit ang siko, pinapahid. Bakit nawawala ang kirot pag pinapahid itong sili sa mga kasukasuan? Kasi nga, pinapa-improve niya blood flow. So pag pinahid mo dito, gaganda yung blood flow. Pag gumanda yung blood flow, yung mga maga-maga dito, yung mga dumi-dumi ng katawan, mas natatanggal. Okay, it increases blood flow dun sa part na pinahiran, kaya maganda. Pag kinain mo, maganda rin. Huwag lang masyadong maanghang, baka hindi nyo kaya. Ang kalaban lang naman dito, baka ma-ulcer kayo eh, kung matapang masyado. Kaya konti-konti lang. Cinnamon, hindi ganun ka-common sa atin, pero maraming pag-aaral din. Meron mga animal studies, maganda siya for diabetes at blood pressure, maganda rin sa blood flow. Okay? Sana po nakatulong itong mga tips natin para gumanda daloy ng dugo. Pa-check po tayo sa doktor kung may mga problema sa puso, may mga dagdag gamot pa yan sa blood pressure, sa diabetes, para sa ugat. Pero itong mga remedies natin, kailangan nyo gawin. Inom ng maraming tubig, 8 to 10 glasses, massage, exercise, malaking tulong po yan. God bless po.